Magandang magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Doctor Mujikiwis Dalisay Santos or Doc Muji for short. At muli, tayo po ay nagbabalik para sa panibagong episode ng FishTalk sa N F R D I Siyentista Ikonsulta. Sa episode po na ito, pag-usapan po natin, ah, medyo mahaba po ang title, although ang acronym niya ay MARIDEP. Ang ibig sabihin po nun ay Mariculture and Other Aquafarming Systems Research and Innovations for Development Program. Isang mahalagang inisyatibo ng N F R D I para mapanatili ang food security at makatulong sa pagpapataas ng fish output na napoproduce ng bansa. Ang tanong, uh, ano nga ba itong MARIDEP at bakit ito mahalaga sa sektor ng pangisdaan? Yung datos po mula sa Philippine Statistics Authority or P S A, mula sa one point one seven million metric tons na output noong last quarter ng twenty twenty-three, bumaba daw po sa one point zero seven million metric tons. So, uh, one hundred thousand metric tons ang nawala, no? Uh, sa ikaapat na quarter ng taong twenty twenty-four, mas mababa ng eight point five percent mula sa nakaraang taon ng ating production ngayon, um, sabi ng P S A. So, malaking bahagi po naman ng ating population ay umaasa sa isda, hindi lamang para uh, panglaman ng tiyan, pero pati na rin sa pangkabuhayan. Dahil sa decline ng produksyon na nabanggit natin, ang pinaka naapektuhan dito ay of course ang ating mga fisher folks. At kasama na rin po tayo doon kasi mga consumers din po tayo. Now, kaugnay nito, ayon sa isang sa mga pronouncement ni Pangulong Bongbong Marcos hinggil sa pagpapalakas ng produksyon ng pagkain ng bansa, hinikayat niya ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, partikular ang D A, na i-prioritize ang pagsasaayos ng mga infrastruktura at pasilidad na nakatuon sa pagtugon sa krisis ng produksyon ng isda. Ngayon po, bilang pagsunod sa pronouncement ng ating Pangulo, at dahil tayo po uh, ang research arm ng D A, ibig sabihin ng N F R D I, isa sa mga R and D projects po na in-establish ng aming institusyon ay ang MARIDEP nga po.
upang makatulong sa krisis ng produk- produksyon. Ngayon, para po bigyan tayo ng mas detalyadong kaalaman tungkol sa kung ano ba ang MARIDEP at ano ba yung mga iba't ibang mga R and D projects na ini-implement dito, kasama po natin ngayon ang dalawa sa ating mga colleagues sa N F R D I. Unang-una po si Doctor Casiano Choresca Junior or Docas, we call him Docas, ang Chief ng Fisheries Biotechnology Center or F B C na nakabase sa Science City of Muñoz, Nueva Ecija. Docas, good afternoon.
Uh, magandang hapon sa ating lahat.
Um,
Magandang hapon, Doc Muji.
uh,
So regarding po sa ating effort at mga research for development natin sa N F R D I, regarding po sa MARIDEP, tayo po sa F B C or Fisheries Biotech Center ay may mga projects on related doon under MARIDEP.
uh,
Yung una po ay yung ating uh, culture systems doon sa Liwalo po natin or yung ating Martinico at uh, yung ating uh, culture system din po doon po sa ating dalag at saka at saka yung uh, related po doon sa aquafarming, yung ating diagnostic kits or yung ating mga surveillance doon sa ating mga projects uh, sa mga different uh, commodities natin, especially po sa tilapia.
okay. Oo. Oo. Sige. Martinico, Dalag. Okay. Sige. Oh. Sige. Oo. Kasama mo rin, ano, yung isa sa ating mga colleagues na si Miss Faith Lorraine Magbanua na nasa Nueva Ecija.
So, magandang hapon po, Doc Muji, at sa mga nanonood. Ayun. Uh, ako po isa sa mga uh, researcher po sa Fisheries Biotechnology Center na uh, nagwo-work po ako doon sa uh, culture ng Martinico at saka nung Dalag.
Well, ano ba yung Martinico? Ano ba yung dalag? Tsaka ano ba yung diagnostic kit? Siguro sa Martinico muna, parang hindi ko, eh, wala, kasi Kapampangan ako, parang wala kaming Martinico. Ano ba yon? Ano ba ang English name at scientific name nun, if you may?
So sa Martinico naman po, ito po yung tinatawag natin sa English na climbing perch or Anabas testudineus, yung kanyang scientific name.
Ah, climbing. Okay.
So liwalo po ito sa karamihan. Uh, opo, at uh, tinatawag din itong puyo or pupuyo sa mga Bisaya.
Liwalo. Oh. Puyo.
Uh, so uh, ito ay kabahagi ng mga indigenous species natin na kung baga mga native na sa atin na tumagal na dito sa atin, sa Pilipinas.
Ah, okay. Interesting. Indigenous. Anong ibig sabihin ng indigenous? Ah, okay. Dito, dito nakik- nakikita yan sa Pilipinas.
Uh, pero sa ngayon kasi, based do sa mga studies natin, nawawala na po sila sa mga natural environments.
Ayun. Right, right. At oo.
So isa sa mga Uh, effort ni N F R D I ay buhayin yung atin, yung mga Martinico natin, and then uh, sa effort din ni N F R D I, napaanak na po natin at uh, na uh, kumbaga na ano na natin yung kanyang uh, induced breeding at larval rearing, no?
Buhayin yung, uh, mm-hmm. Oo. Oo. Ah, okay. So, uh, sa project nyo tungkol sa Martinico po, parang ang, ang target natin, it's a native species, nakikita nga yan dito sa Pilipinas.
Yes. Uh-uh.
So, hindi siya, kumbaga, potential na maging invasive. And so, therefore, um, uh, ang, ang target natin ay mapaanak. Tama po ba?
Yes, maparami at mapaana, ah, ma-revive din natin.
Para ma- Oo.
Kumbaga sa ano natin ay tinatawag na restorative aquaculture, and not only for aquaculture.
Oo. Oo. Ah, balikan natin yung Martinico specific dun sa inyong pag-breed. Ah, siguro ah, introduce them din naman natin yung dalag. Ah, yung dalag, ano naman yung parang, di ba yan yung ano, baka si Faith, oo.
Si Faith, uh, pwede niya itong maikwento yung dalag sa atin.
Ano naman yung dalag? Ano ba? May, may ibang local name din ba yan? O native din ba siya? Or marami bang mga iba't ibang species ng dalag?
Ah, actually po, yung dalag is isa sa mga emerging species po. So, nakaka-attract po siya ng, ah, may demand po siya sa market. Pero yun nga din po, hindi din po siya gaano nang nakikita. So, yung dalag po, or mas kilala, kilala po siya sa Visayas na haruan.
Haruan.
Haruan, opo.
Oh.
Sa Mindanao, haruan, haruan, haluan or haruan.
Haruan din. Ha, okay, okay.
Dito sa um, Luzon is ah, dalag.
Bulig.
Oo,
Po
At saka
pa,
yung
bulig.
pare, bulig.
bulig.
Ah, sa Kapampangan bulig.
Uh, bulig.
Uh,
Sa amin sa Pampanga bulig siya.
Yeah.
So pareho sila no,
actually, sa
Uh,
Martinico at ano dalag eh freshwater, tama ba?
Opo, freshwater and ano po sila, mga hardy fish.
Oo.
Kumbaga, makakasurvive po sila kahit hindi ganun kaganda yung water quality. So, very ideal po siya for backyard farming or sa mga wild po.
Mm. Mm. And last thing nabanggit mo, Doc Cass, yung ano nga yun kanina, yung pangatlo,
Diagnostic.
diagnostic.
diagnostic. Ah, pakikwento naman sa ating mga viewers, ano naman yung di- diagnostic?
Uh,
Ano ba ang parang ano doon, local term sa diagnostic? Parang
so, ang ano natin dito ay yung paano uh, natin ma-identify ang mga sakit-sakit sa isda. So, isa sa mga commodity natin ay yung tilapia.
Oh, okay. Oo.
So, uh, marami na kasing losses doon sa uh, mga sakit ng tilapia, lalo na yung sa mga bakterya at mga uh, viruses, no?
Okay. Mm.
So, isa sa mga platform natin ay yung uh, magkaroon sana tayo ng mga diagnostic kits na kung saan it's easy for the farmers, no?
Mm. Oo. Nag oo.
Kung makita nagkakasakit yung mga tilapia natin.
Nagkakasakit pala yung tilapia? Ah, talaga? Ano ba ang mga itsura ng may hindi ako masyado sa aquaculture pero ano mga itsura niyan?
So, sa mga tilapia natin siguro yung namumula, yung Lumuluwa yung mga mata, oo, tapos minsan yung mga swimming behavior nila ay erratic, oo.
Ah, namumula? Oh? Ah, ganon? Oo. Erratic. O, dahil yun sa mga sakit, gaya na dulot ng bakterya at vi- virus.
Dahil sa sakit ng bakterya at saka sa virus kasi yung erratic yung pagka-swim niya, ang epekto doon ay nasa brain ng tilapia.
Oh. Yung, so, with, with this diagnostic, yun nga, um, ano ba yun?
Kung sa mga fisher folks natin.
Ah, tama ba parang sa tao, diagnostic? Ibig sabihin, may magbubuo kayo ng paraan para ma-detect yung sakit? Ganun ba yun?
Oo, meron tayong, ah, tinatawag na parang on-farm na para mas mabilis ang pag-detect natin doon, mas easy sa farmers.
Oo. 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 Oo.
Para kasi ma-mitigate, ang ma-mitigate na tinatawag ay mapangunahan na natin kung anong mangyari doon sa ating mga, ah, stocks, especially sa tilapia natin.
Oo. Interesting. Interesting.
So, mas mapabilis natin yung harvest at, ah, makontrol natin yung, ah, occurrence ng mga diseases.
Oo. Oo. So, ah, parang, di ba, usually, ang alam ko dyan, pag tinitignan mo yung mga isda sa isang aquaculture farm, di ba, titingin ka ng, yun nga, na, na, nahihilo siya, or sabi na ni, ni Direk, sisinghap-singhap, yung parang nagkukulang sa oxygen, or minsan may mga tawag eh, physiological, ano, parang um, symptoms, di ba?
Mm-hmm. Oxygen. Oo. Mga, uh, symptom. Tawag natin doon clinical signs.
Nagdudugo yung gills, oo, clinical signs, ganyan. Ah, so, hin- hindi ganun yung binubuo nyo? Something more like modern ba yung inyong diagnostic?
Yes, ang, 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 ang ma-disclose ko lang siguro na ang ating, uh, diagnostic, kung makikita niyo parang pregnancy kit, na yun yung gagawin po natin.
So, p- pwede bang pakikwento nung parang... Oo, ah, ah talaga? So, ang bilis.
Pero medyo mas mabilis doon.
Oo.
Uh, yung platform po natin.
Oh. So, imbis na may makita kang simptomas, with this kit now, mas masigurado mo kung...
Hmm. Mas sigurado mo kung ano yung sakit na yon.
Oh, I see.
So, dinidevelop natin and, uh, hopefully, makapag-come up tayo ng ganong, uh, detection.
Interesting. Detection. So, kumbaga, kung tumutubo pa lang man, pwede na nating ma-harvest. Tama ba? Parang ganon.
Ma-harvest.
Para hindi sayang.
Opo. Ma-mitigate na or mapangunahan or magkaroon tayo ng control programs na tinatawag.
Oo. Mapangunahan. Control programs, yeah. Kasi parang nag-umpisa pa lang, mas madaling gamutin.
Opo.
Kaysa yung malala na, ah, na, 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 hindi na niya malaman ang gagawin niya, wala na, too late.
Opo. Oo. Hindi na natin at hindi na ka, oh, maraming losses na pag gano'n.
It's too late. It's too late.
So yung yun ang mga, uh, ano natin, uh, control programs.
Okay. So, oh. So, tatlo pa lang yun. Pero I'm sure ang dami, no? So, napakaganda na kagad. So, una, yung Martinico tsaka Dalag, uh, what we're hoping for under this MARIDEP program, eh, makapag-breed tayo. Tama ba?
Nakapag-breed na tayo, pero yung mga culture systems like grow out, ino-optimize na natin, yung mga potential for aquaculture to add production.
Mga panganak. O, para yung... Oh, so, yung mga napa... So, may mga pinapaanak na tayo. So, paano ngayon idadalhin na sa mga grow out para
Yes.
Oo.
Mapakinabangan na talaga ng mga industry.
Paki yes, for aquaculture. Mga farmers natin.
O grow outs na, papapalaki na.
Opo. Oo. At available na yung ating mga fingerlings sa centers.
Oh, that's good.
So marami na rin, opo, at marami na po tayong nabigyan.
Oh, kasi nga napaanak na natin. Oh, okay. Sige, ah, that's right. That's that, that's really nice. Again, I'm sure ang dami pang ano no under ng MARIDEP program. Siguro tanungin na lang natin ah kay kay Faith siguro. Um ah, ano ba yung mga like ano ba yung nagiging problema natin in terms of dun sa implementation naman? Kasi I'm sure hindi yan puro bed of roses, di ba? Kumbaga, when you do implement R D, para na rin kung may mga nakikinig sa atin na, you know, when they would want to do a similar project, eh, maka-learn na sila dun sa mga experiences. May, meron ba na, kumbaga, nahirapan? At least dun sa tatlong nabanggit na specific projects na yun.
Ah. So for the nursery rearing po and grow out, yung isa po sa mga problema na ah, nakita po namin is yung sa collection po talaga ng broodstocks. Kasi nga po, nabanggit kanina na medyo ah, hindi na sila masyado nakikita sa wild. So doon po kami medyo nahirapan. So kailangan pa po namin talagang kumontak ng mga farmers para makahuli po kami ng magandang ah, klase ng wild stock na hindi po na kuryente.
Ah, okay.
Kasi yun po yung ah, normal na pagkuha po nila is yung pagkukuryente nga po.
Mm-hmm. Kuryente, oo, oo.
Pero dapat hindi po siya makuryente para maganda po yung ah, fry and fingerlings na ma-produce niya.
Hindi, oo. Oo, pero yung initial nyo is, is in a way good enough. Kaya lang para ma-improve, kailangan yung ano, oh, oo.
Yes po. So, yung broodstock po talaga dapat maganda.
Oo, ibig sabihin, uh, we'll, we'll have a better sort of uh, broodstock kung in the future ang makukuha, eh, hindi, hindi na kuryente.
Diagnostic siguro natin, Doc, kasi usually ang mga supplies natin is outside. So doon tayo medyo mo-challenge.
Ayan.
So kailangan pangunahan natin minsan kasi yung mga gamit ay talagang i-outsource natin sa outside.
Oo, kumbaga sabi nyo kanina parang pregnancy test. So walang available na eh, nung, nung pang kit or something, no?
Yes. Yung mga, opo, mga accessories kumbaga.
Accessories kumbaga, oo.
Oo. Oo.
But the technology is there. O, paano lang ilagay sa mga sa sa accessory, y- yun lang yung nagiging problema natin.
Yes. Oo. Oo. Mm.
Oo.
So yun kasi, uh, syempre, meron tayong mga protocol na sinusunod. So doon tayo yung mga challenge doon talaga.
Alright. Oo, oo. But uh, uh, but you, you've uh, you've seen this one and kaya naman.
Kaya naman, oo, kaya naman.
Kaya, kaya naman. I guess yun ang naging ano, yun ang naman.
Oo. Ah, siguro sa atin kasi nauna po tayo, but uh, siguro sa mga susunod na mga gagawin natin ay medyo Hindi na mahirap para sa atin, uh, especially sa R and D stage natin.
Oo.
No? So ngayon, uh, meron na tayong uh, mga materials na pwede nang mapagsimulan.
Yeah, that was a very um, uh, fruitful discussion. No? Muli, salamat po sa ating dalawang panguna, pangunahing eksperto, no, sa, sa MARIDEP. Ang MARIDEP ay isang halimbawa kung paanong ang siyensya at makabagong teknolohiya ay may malaking papel sa pagpapabuti ng industriya ng pangisdaan. Sa tulong ng mga proyektong tulad nito, maaasahan natin ang mas maunlad at matatag na sektor na maaaring sumagot sa pangangailangan ng buong bansa. Nagpapasalamat kami sa lahat ng partner agencies and institutions ng D A N F R D I na patuloy na nakikiisa sa aming research and development initiatives and programs. Or should I say, research for development, di ba, Lucas? Para sa mas malawak na impormasyon ukol sa Philippine Fisheries R and D, bisitahin lamang po ang aming website N F R D I dot D A dot gov dot P H. I-like and i-follow nyo na rin po ang aming social media accounts for the latest news and updates on fisheries R and D. This is FishTalk sa N F R D I Siyentista Ikonsulta, where science provides the answers. Hanggang po sa susunod na episode po natin, ako po si Doc Muji, A K A Doc Pogi. Fish out.